Ngayong araw, bibili ako ng injection para yun yung gagamitin natin para malagyan natin siya ng langis. Bali yung ilalagay kong langis doon, maglalagay tayo ng gear oil na pangsasakyan kasi yung langis na yun sobrang kapal tsaka mabango siya. Mas magiging smooth na ulit yung ating clutch cable pag nailagay natin. Yun lang yung bibili natin dito sa Rodamel, tapos naka-Duke 200 pa tayo. <laughs> Ngayong araw darating na yung ating parcel na clutch cable. Bago natin ilalagay yon, gusto kong lagyan muna ng langis bago natin i-install. Kasi manipis lang yung pinakalangis nun. Kapag ka nabasa siya, kakalawangin kaagad. Kaya ngayong araw, bibili ako ng injection para yun yung gagamitin natin para malagyan natin siya ng langis. Siguro sa mga eskinita na nakikita nyo ngayon, hindi kayo nagiging familiar kasi ngayon lang kasi ako dadaan dito. 'Di ba laging dinadaanan natin noon dun sa loob sa may Ugap. So ito kasi Bonifacio Street, tapos lumusot tayo dito sa may Aguinaldo Street. Ito dire-diretso papuntang College Avenue naman na to. So doon tayo sa Rodamel bibili ng injection. May ano kasi yun, may rubber na maliit sa pinakadulo niya. Eh kapag ka i-ano naman natin, isasalin naman natin, eh papasok siya pero madaming may tatapon. Bali yung ilalagay kong langis doon, maglalagay tayo ng gear oil na pangsasakyan kasi yung langis na yun sobrang kapal tsaka mabango siya. Mas magiging smooth na ulit yung ating clutch cable pag nailagay natin. Bibira nilang gawin yan sa mga bagong clutch cable. Tayo lang siguro yung gumagawa niyan na nilalagyan pa natin ng langis kahit bago. Kailangan kasing may proper lubrication sa inyong mga cable para kapag ka nabasa yan at naglinis kayo, eh hindi kakalawangin. Yun lang yung bibili natin dito sa Rodamel, tapos naka-Duke 200 pa tayo. <laughs> Eto, open na sila. So bili tayo dito ng injection. Sige, ito na lang po. Magkano po ito? So ito yung technique pag maglagay tayo ng langis. Kasi ito yung itutusok natin dun sa pinaka rubber niya para malagyan natin, malubricate natin yung loob ng clutch cable.
Unti-unti naman natin i-set up tong motor na to. So habang tumatagal sa atin. At yung pang set up naman natin dito, ito yung nakukuha din natin sa ating YouTube channel. Hindi naman ako gumagastos ng sarili ko na pera. So ito, tignan nyo yung natakbo niya, nasa 37.1, nabawasan na ng isa. 'Di ba? Pero siguro yan is ano siya, nasa 1 liter na yung nabawasan sa atin. Siguro kanina nung bumibili tayo ng injection eh, <laughs> baka kung ano yung nasa isip nung nagtitinda sa atin. Baka sabihin niyang may gagawin tayong kababalaghan. <laughs> Kaya napaisip din ako kanina kung ano yung sasabihin ko kasi pagka ganun, <laughs> sasabihin naman natin na pang motor lang, di ba? Sabihin naman natin na ano, pang motor lang. <laughs> Kaya hinihintay ko lang kanina na tatanungin niya sa akin kung para saan. Ito yung lagi nating tinatambayan noon, TNB. Dito sa may Karitan yan. Kaso ngayon, hindi na siya nag-ooperate. At ito pala, meron palang bagong gate na dito sa Karitan dito, sa CSU Andrews. Ayun oh. Dati kasi noon, nung kami yung nag-aaral, ayun oh, ay open na rin pala dito. Ito yung kantin, no. Gymnasium namin noon yan. Diyan yung building namin sa may Sevilla building. At ngayon, ongoing na yung ano niya, renovation niya. Kaya kapag papasok ako ngayon dyan, malilito ako sa mga building-building na. Kasi noong nakaraan na bumisita ako dyan, yung dating room namin nawala. <laughs> Hindi ko na nakita kung nasaan. Kaya yun pala, ongoing pala yung renovation ng Sevilla building. Kasi ilang taon na rin yung nakakalipas simula nung graduate kami dyan sa Andrews. Panahong hindi pa uso ang helmet noon kasi dito sa Tuguegarao noon, kahit sombrero lang, okay lang. Hindi humuli yung mga enforcer. Pero simula nung nag-implement na kasi sila ng bagong ordinance, eh wala na. Hindi na talagang pinagbawal na talaga nila ang hindi magsuot ng helmet. Tapos sumunod nun, pandemic na rin, kaya yun. Kaya kapag hindi pa uso siguro yung helmet ngayon, siguro hindi pa natin natutunan mag-vlog. Inaalala ko baka malaglag yung binili natin. <laughs> Buti na lang naisip ko na mayroon tayong bit-bit. Kasi hindi kasi kasya sa bag ko yan. Kasi yung bag ko sobrang liit. Ito oh. Kaya hindi ko na lang nilagay.
Kaya malaking pasasalamat ko sa mga laging sumasabaybay sa aking video, sa mga sumusuporta. Kasi kung hindi dahil sa inyo mga ka-Phantom, sa mga subscribers, sa mga viewers natin, hindi ko din makukuha tong motor na to. Hindi rin ako makakapag-upgrade ng mga nakikita nyo kung ano-ano yung mga nilalagay natin sa ating motor dati. Yun ay dahil sa inyo rin yun. Kaya nagpapasalamat ako ng maraming maraming salamat sa inyo kasi kahit minsan nakaka-boring talaga yung aking video, eh pinapanood nyo pa rin. Kaya saludong saludo talaga ako sa inyo. Solid sa inyo mga ka-Phantom talaga, solid. Baka mabigla kayo isang araw naka 1000cc na tayo dahil sa inyo, di ba? Kasi hindi ka talaga mag-grow sa isang channel mo kung wala kang pagpapahalaga sa mga nanonood sa'yo. Pero minsan, alam nyo noon mga ka-Phantom, nung may mga nangbabash sa video ko, may mga nangbabash sa ano ko sa video ko noon. Nung una hinayaan ko lang, pero minsan kasi talaga hindi ka talaga nakakapagtimpi. Ewan ko kung bakit talagang may mga basher talaga na nakakainis. Kala mo sobrang galing nila. Hindi mo alam, baka ini-skip pa nila pati yung ads ko eh. <laughs> Kaya hinayaan ko na lang. Yung mga iba pinapatulan ko, yung mga iba wala, no comment. <laughs> Nasa sa inyo naman na yan kung papatulan nyo, kasi syempre talagang sa una talaga mahirap pag-umpisa. Bonus na lang talaga mga ka-Phantom pag may nag-viral na video mo, kasi yun talaga parang makikilala talaga yung channel mo pag may nag-viral na video mo. Eh malaking pasasalamat ko kahit papano may mga nagva-viral na video natin. Kaya kahit madami akong basher, hinayaan ko na lang. Kasi kapag papatulan mo yun, makikita ni YouTube na palaaway ka. <laughs> Tapos mamaya hindi ka nabibigyan ng mga viewers mo. O di wala nang manonood, at kapag wala nang nanood, wala ka nang kita. <laughs> Oh, mindset, mindset, di ba? So ayun mga ka-Phantom, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating video, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.